Istorya Tagalog Horror Stories.
Nagtanan si Jonas at Pia sa isang liblib na lugar sa Leyte, saan doon nakatira ang kanyang Lola Ising. Isang magandang babae si Pia. May kahawigan kay Antoinette Tos noong kabataan nito. Nang makarating sila sa bahay ni Lola Ising, ay pinagsabihan nito si Pia na huwag masyadong maglalabas. Takaw kako siya sa kulam. Maganda kasi siya at napakaputi. Nagtrabaho si Jonas sa isang katatayo lamang na resort. eight A M to five P M ang kanyang schedule. Dahil na din sa naglilihi na si Pia, ay madalas siyang bumibili muna sa isang maliit na talipapa ng maputlang mansanas dahil iyon ang gusto niyang kainin. Habang namimili siya ng mansanas, ay may nakita si Jonas na matandang babae na nagtitinda ng okra. Hindi niya ito masyadong pinapansin dahil na din siguro sa marungis nitong itsura. Ah, Nay, dalawang tali nga po, sabi ni Jonas at sabay abot ng twenty pesos. Pinili ng matanda ang pinakamagagandang okra para kay Jonas at hindi na din hiningi ni Jonas ang sukli. Si Jonas at Pia ay labing-siyete anyos pa lamang nang magtanan sila, kaya hindi pa sila masyadong maalam sa mga buhay. Nang dumating na si Jonas mula sa trabaho at talipapa, ay nakita niya si Lola Ising na nagsasaboy ng asin sa harap ng bahay nila. Tinanong niya kung bakit. Ang sagot naman ng Lola Ising niya ay para wala daw mangyaring masama sa baby nila ni Pia. Hindi pa naman masyadong kita ang pag-umbok ng tiyan ni Pia at lalong nagtaka si Jonas dahil paano itong asin ang makakapagligtas sa baby nila. Pinayuhan ni Lola Ising na magsaboy din ng asin sa kwarto nila pero hindi niya ginawa iyon. Mga three thirty A M ay gumising na ito. Tutulong kasi siya sa bukid pero nagulat siya dahil bukas ang bintana ng kanilang kwarto. Mabilis siyang tumakbo papunta sa bintana dahil minsan may pumapasok na unggoy sa loob ng bahay na madalas nagnanakaw ng pagkain at nangangalmot ng mga tao.
Nang isasara niya ito, ay nakita ni Jonas na parang may matanda na mabilis na tumakbo palayo sa bintana. Kitang-kita niya na isang tao talaga iyon dahil nakasuot pa ito ng saya at hukot ang likod nito tulad ng isang tao na may katandaan na. Kinilabutan si Jonas nang makita mismo ng mga mata niya na umakyat yun sa isang mataas na puno na walang kahirap-hirap. Akmang haharap ang matanda kaya mabilis niyang sinara ang bintana at kinuha ang asin sa lamesa at sinaboy doon. Simula noon, lagi na siya nagsasaboy ng asin at naglalagay ng bawang sa bintana at sa lahat ng sulok ng kwarto nila. Kabuwanan na ni Pia at pauwi pa lang sila galing check-up. Babae daw ang magiging anak nila. Nagpunta ulit muna sila ng talipapa at gusto sana na isda ang iulam para sa tanghalian. Habang naglalakad, madaming nakatingin sa kanila. Medyo naman naiilang si Pia kaya sabi niya kay Jonas ay bilisan ang pagbili at nagpaiwan na lamang siya sa bungad ng talipapa. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. May matandang babae na bumati kay Pia at hinawakan ang kanyang tiyan. Dahil hindi komportable ay mahinhin niyang tinanggal ang kamay nito. Magandang batang babae. Magiliw na sabi ng matanda at saka umalis. Nanlamig ang buong katawan ni Pia nang hawakan siya nito at hindi din niya maipaliwanag ay sumakit bigla ang balakang ni Pia. Manganganak na yata siya. Malakas niyang tinawag si Jonas at nagpahatid sa ospital. Hindi nga siya nagkamali dahil nang gabi ding iyon ay nanganak si Pia. Babae ang anak niya at napakaputi tulad ni Pia. Dahil sa pagmamadali ay wala silang ibang dalang gamit kaya napagpasyahan ni Jonas na umuwi muna at iwan ang kanyang mag-ina sa ospital at dadaan na lamang siya sa isang talahiban na nagsisilbing shortcut papunta sa kanilang baryo. Sinabi ni Jonas sa nurse ang kanyang balak. Nagtanong naman ang nurse kay Jonas kung taga Barrio de Rosa ba siya.
Tumango naman si Jonas bilang tugon sa nurse. Nagtaka si Jonas nang bigyan siya nito ng maliit na Biblia at isang rosaryo. Tinanong niya dito kung ano ba ang gagawin niya doon. Ito ang naging sagot ng nurse sa kanya. Hindi po ba dadaan ka sa maliit na kalye na hindi patag? Nasa gitna ka ng mga nagtataasang talahib. Hindi mo alam kung ano ang nagtatago sa talahib na iyon at mas mabuti nang hindi mo na malaman. Ganito ang gawin mo. Kapag dadaan ka sa talahiban, simulan mo ng pumikit. At kahit anong mangyari, at kahit anumang madinig o maramdaman mo, huwag na huwag mong ididilat ang iyong mga mata hanggat nararamdaman mo pang lupa ang iyong nilalakaran. Dalhin mo din sa iyong kamay ang Biblia at rosaryo. Huwag mong bibitiwan kahit anong mangyari. Kapag naramdaman mo nang nasa sementado ka na kalye, pwede mo nang buksan ang iyong mata. Pero huwag na huwag mong tangkaing lumingon kung saan ka dumaan. Dahil aswang o mas higit pang nakakatakot na nilalang ang pwede mong makita. Bumalik kang ligtas para sa baby mo, sir. Yun ang payo ng nurse kay Jonas. Dahil masunurin si Jonas at muntikan na din siyang makaengkwentro ng aswang, ay ginawa niya ang sinabi ng nurse. Nilagay niya sa dobleng plastic ang rosaryo at Biblia at itinali iyon sa kanyang kamay. Nang makarating na siya sa talahiban, madilim doon at mga tunog lang ng kuliglig ang madidinig. Bumuntong hininga si Jonas at pumikit na. Aabutin siya ng ilang oras kung maghihintay pa siya ng tricycle dahil madalang na ang dumadaan sa ganong oras. Nagsimula na siyang maglakad. Medyo nagulat siya nang maramdaman na hindi na patag ang nilalakaran niya, pero nagpatuloy pa din siya. May sumitsit. Ramdam niya na galing yun sa kaliwang side ng talahiban. Mahigpit niyang hinawakan ang Biblia at rosaryo. Nagpatuloy pa din si Jonas sa paglalakad. Nang biglang parang may dumaan sa mismong harapan niya. Ramdam niya yung bilis ng paglalakad sa harapan niya. Pero mas lalo niyang diniinan ang pagpikit sa mata niya. Ang sumunod naman ay parang hinahampas siya ng mga talahib sa braso, muka, sa likod at sa binti. Kahit na medyo masakit at makati, ay patuloy pa din si Jonas sa paglalakad.
May malakas na bulungan siyang nadidinig pero hindi niya maintindihan kung ano ang sinasabi ng mga iyon. Muli ay hindi niya pinansin. Nang maramdaman niyang sementado na ang daan at para makasigurado ay pumadyak siya ng tatlong beses at nang maramdaman na sementado ito ay dinilat na niya ang kanyang mga mata. Nagulat siya nang makita na halos nabalutan ang braso at mga binti niya ng lupa. Kaya agad siyang nagpagpag at tumakbo na sa pinakamalapit na terminal na nakita niya. Hindi siya lumingon kung saan siya dumaan, pero alam niyang ang mga matang naghihintay kapag lumingon siya. Ilang araw ay nakauwi din sila ng bahay. Doon nila napagpasyahan na umuwi na sa Maynila dahil ang dami ng katatakutan ang nangyari sa kanila. Pero nung gabing iyon bago sila umuwi, may nangyari na namang nakakakilabot. Sa kabilang dulo ng kwarto ay nandoon ang arinola kung saan umiihi si Pia dahil hirap pa itong mag-akyat baba sa hagdan. Sandali lang nagbawas si Pia at kumuha ng underwear sa lumang cabinet na may salamin sa harap. Binuksan niya yon at imbis na underwear ang mahanap ay isang nakakalat na rosaryo ang nakita niya. Kumuha pa din si Pia ng underwear at itatanong sana niya kay Jonas kung bakit may nakakalat na rosaryo sa cabinet nila at hindi nilagay sa altar. Nang pagharap niya ay bumungad ang hindi inaasahan sa kama nila kasama ang kanyang baby. Isang maitim na nilalang na halos kasing laki na ng tao. May mahabang kamay at kuko, mapulang mata at nanlilisik na mata. Sa sobrang takot ni Pia ay sumigaw siya ng pagkalakas-lakas at lumapit doon sa aswang. Pinaghahampas niya iyon ng hawak niyang rosaryo at umatungal daw iyon sa sakit. Si Jonas naman ay dali-daling pumasok sa kwarto. At nang makita ang itim na aswang ay hinampas niya ito ng upuan. Saka lamang umiyak ang baby nila nang buhatin ito ni Pia. Pumasok agad sa loob ang lolo ni Jonas na may dalang buntot pagi. Ngunit nakatalon na ito sa bintana bago pa man tumama dito ang buntot pagi.
Hindi alam ng aswang na may naghihintay sa kanya sa paglapag niya. Nandoon na din ang mga kapitbahay na may dalang buntot pagi at anting-anting. Kinuha nila ang aswang at dinala daw sa bundok habang unti-unting sinusunog. Bawat iyak ng aswang ay nadidinig daw nilang may mahinang ingay na sumasabay, parang iyak ng kapwa nito aswang. Nang buhat na ni Pia ang baby, ay doon lang nakita ni Jonas na may dugo ang suot nito. Sobrang taranta nila nang makita nila na hindi na si Pia ang may tama, kundi si baby. Natapyas ang kaunting parte ng tenga nito. At agad silang pumunta ng ospital at sinabi ng mga doktor na parang tao ang kagat sa tenga nito. Dahil doon ay nagpasya na talaga silang umuwi at hindi na kahit kailan pa bumisita sa Leyte.
Istorya Tagalog Horror Stories.